Pinakamataas na commander ng Hamas Group pinatay na ng Israel, mga mabibigat na armas at mga bomba kinumpiska ng gobyerno ng Israel. Mga kahistoryador, paano na ang grupong Hamas ngayon? Wala na ang kanilang pinakamataas na commander, aatras na ba ang Hamas? Ano ang epekto nito sa grupo? Ito na ba ang senyales ng kanilang pagkatalo? Digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas ay nagpatuloy pa hanggang sa ngayon sa gitnang silangan. Mula sa mga border ng Egypt hanggang sa Gaza Strip at maging sa mga border ng Syrian at Lebanon. Ang malawak na pag-atake ng mga pagbobomba ng Israel na lumalampas sa Gaza Strip patungo sa teritoryo ng Egypt ay posibleng maging daan ito ng matinding komplikasyon o mag-ugat ng panibagong hidwaan. Ngunit sa pamamagitan ng pag-aatake sa mga rehiyon ng mga terorista, gusto ng Israel na bawasan ang banta na pag-aatake hindi lamang sa Gaza Strip kundi maging sa ibang lugar. Gaya ng pagpaslang sa isa sa pinakamatinik at pinakamataas na opisyal ng Hamas, ang kanilang komander. Ang senior Hamas naval officer na si Mohammed Abu Shamla, nakaanib sa Rafah Brigade ay naitumba ng Israel matapos ang kabuuang pulong ng kawani ni Prime Minister Netanyahu. Mga kahistoryador, ang pagbagsak ng isa sa mataas na commander ng Hamas ay napakalaking kawalan ito sa kanila. Dahil si Mohammed Abu Shamla ay may posisyon bilang isang senior sa loob ng Hamas, lalo na bilang isang senior naval officer sa Rafah Brigade. Ang kanyang papel ay napakahalaga sa military structure operations sa kanilang organisasyon. Sa katunayan, bilang isang senior officer ng Naval Department of Hamas, si Mohammed Abu Shamla ay may hawak ng napakahalagang tungkulin sa pamumuno, pangangasiwa at pagkoordina sa iba't ibang aktibidad pandagat. Bilang isang matataas na opisyal ng hukbong dagat, si Abu Shamla ay in charge din sa pagpaplano at pag-istratehiya ng mga operasyong pandagat para sa Hamas.
Kasama sa responsibilidad niya ay ang pagbuo ng mga taktika at layunin na may kaugnayan sa mga aktibidad sa dagat. Sa operasyon ng Israel natukoy ang tirahan ni Abu Shamla, ang lugar kung saan nakaimbak ang napakaraming mga armas ng hukbong pangdagat at mga bomba. Kilala ang Hamas sa paggamit ng mga bangka para sa kanilang operasyong pandagat, para sa iba't ibang layunin, kabilang na ang infiltrasyon, smuggling at sa pagdedepensa sa mga panganib. Ang pagpaslang kay Mohammed Abu Shamla ay isa ring estratehiya ng Israel para mapahina ang lakas ng Hamas at mapigilan ang anumang panganib na maidulot ng teroristang grupo. Mga kahistoryador, ang bahay ni Abu Shamla ay hindi lamang isang weapon facility, kundi ginagawa rin dito ang mga pagpaplano at koordinasyon ng mga gawaing pangdagat. Dito pa lamang winasak na Israel at Strategic Planning Area at sentro para sa pagsasagawa ng mga planong operasyon laban sa Israel. Dahil dito, humina na ang lakas ng Hamas sa dagat. Nilalayo ng Israel na mapabuti ang sarili nitong seguridad at protektahan ang mga lugar sa baybayin mula sa mga posibleng banta. Bilang resulta, ang pagpaslang sa pinakamataas na opisyal ng Hamas, nag-alsa ang grupo at nagsimulang mangdukot bilang tugon sa sitwasyong ito. Ang ginawang pangdudukot ay mas lalong nagpalala sa sitwasyon sa pagitan ng Israel at Hamas. Ginamit ng Hamas ang mga hostage bilang pain sa pagtatangka na i-pressure ang Israel at ibalik ang sitwasyon na nangyari sa Gaza. Nagbanta silang papatayin ang isang bihag para sa bawat bahay na nasira sa mga airstrike ng Israel. Ang layunin ng banta na ito ay impluwensyahan ang mga aksyon at mekanismo ng pagpaplano at desisyon ng Israel. Gusto nilang patayin ang isang matataas na opisyal mula sa hukbo ng Israeli bilang kabayaran sa napatay nilang matataas na opisyal na kabilang sa grupong Hamas. Ang banta na papatayin ang mga bihag bilang paghihiganti ay mas lalong nalagay sa pahamak ang Hamas, lalo na ang kanilang mga sibilyan.